Maraming klase ng tatay sa mundo at bawat isa may kanya-kanyang paraan ng pagtataguyod sa kanyang pamilya. Ang pag-unawa sa kanila ay isang malaking hakbang upang ma-appreciate ang kanilang ginagawa para sa pamilya. Oo, meron din namang mga tatay na talagang hindi mabuti ang pakikitungo sa kanilang pamilya. Pero mahalaga na unawain mo muna sila bago mo husgahan. O, fair naman, di ba? May mga tatay na walang time para sa mga anak kasi halos hindi tumitigil sa pagtatrabaho. O kaya ang trabaho nila ay mabigat at nakakapagod talaga. Meron naman talagang mga trabaho na paminsan, pinapanood mo pa lang silang magtrabaho, napapagod ka na eh. Minsan yung nakikita ng anak ay yung kawalan ng time ng tatay, pero hindi niya nakikita yung hirap ng tatay sa trabaho. Minsan tinitiis ang hirap, mababang pagtingin ng ibang tao, masamang pakikitungo ng iba para lang kumita na pangsuporta sa pamilya. Bago mo hanapan ng kung ano-ano ang tatay mo, alamin mo muna ang hirap niya sa trabaho niya. May mga tatay na mahigpit sa anak na minsan yung mga anak nagagalit na. Lalong-lalo na kung hindi nag-aaral ng mabuti at maagang pumapasok sa relasyon. Tapos malalaman mo na kaya siya ganon ay dahil gusto niya na maging stable muna ang buhay mo kasi alam niya na limitado ang kakayahan niya para itaguyod ka. Baka mamaya may iniinda ng sakit tapos lagi mo pang minamasama ang mga paalala niya sa'yo. Minsan kasi ang naiisip nating mga anak ay yung ngayon. Ang naiisip naman ng mga tatay ay kung hanggang kailan pa sila kakayod para maitaguyod tayo. May mga tatay na uuwi na lang ng bahay na magbabalita <laughs> na may nakuhang insurance at kung ano-anong investment na minsan ay hindi mo maintindihan ang dahilan bakit inuna pa yon. Yun pala, iniisip niya ang future ng pamilya. Maaaring hindi ka sumasang-ayon sa desisyon niya pero unawain mo muna siya. O teka, matanong ko muna, napasalamatan mo na ba tatay mo? Maganda ba ang pakikitungo mo sa kanya? Nirerespeto mo ba siya? Baka naman marami kang hinahanap sa kanya pero ikaw, eh madami ding pagkukulang sa kanya. Sabi ng Bible, igalang ninyo ang inyong ama't ina para mabuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. Sinasabi ng Bible na maging marangal ka sa iyong magulang hindi dahil sa kung sino sila, kundi dahil sa kung sino ka. Dapat ka ding maging pagpapala sa magulang mo. Gawin mo ito, deserve man nila o hindi, dahil yan ang nais ng Diyos. Pag dumating ang panahon na nauunawaan mo na ang side ng tatay mo, wala kang pagsisisihan sa iyong pakikitungo sa kanya. Unawain at pahalagahan mo siya habang may panahon pa. Asa ka pa, ha?